Hi kaibigan! Napansin mo ba na sa buhay, may mga lalaking halos hindi gumagalaw, hindi nagpapakita ng sobrang effort, pero sila pa rin ang hinahabol ng mga babae? Samantalang may iba naman, kahit anong gawin nila. Regalo, effort, panliligaw, pagpapakyut. Tila ba walang epekto? Para bang invisible sila? Nakaka-curious, hindi ba? Ano nga ba ang meron sa mga lalaking ito na parang magnet sa mga babae? Ano ang sekreto nila? At paano ka magiging isa sa kanila? Kaibigan, ito ang pag-uusapan natin ngayon. Ang mga uri ng lalaking natural na hinahabol ng mga babae. Hindi ito tungkol sa pagiging gwapo lang. Hindi ito tungkol sa pera lang. Kundi sa pagkakaroon ng presensya, prinsipyo, at karakter na nagiiwan ng malalim na epekto. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." Kung ano ang laman ng isip mo, kung paano mo dinidisiplina ang sarili mo, yan ang nagiging kulay ng buhay mo. At yan din ang nakikita ng mga babae sa'yo. Kaya kung gusto mong maintindihan kung paano ka magiging uri ng lalaki na hindi kailangang maghabol, dahil siya mismo ang hinahabol, manatili ka hanggang dulo ng video na ito. At syempre, bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel na ito kaibigan, i-comment mo sa baba kung taga saan ka. Nais kong malaman kung gaano nakalayo ang naaabot ng ating kapatiran gamit ang Stoicism. At huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-like ang video. Dahil dito sa channel na ito kaibigan, hindi lang basta payo ang ibinibigay ko, kundi gabay sa mas malalim at mas matibay na pamumuhay. Kaibigan, napansin mo ba na may mga lalaki talagang parang may kakaibang enerhiya? Hindi sila kailangang maghabol. Hindi sila kailangang gumawa ng sobra-sobrang effort. Pero sila mismo ang nilalapitan at nililigawan ng babae. Minsan naiisip natin, ano kaya ang meron sila? Ano kaya ang sikreto nila? Pero ang totoo, hindi ito basta tungkol sa gwapo, pera, o sikat. Ang tunay na dahilan ay nakatago sa kung paano nila dinadala ang sarili nila, kung paano sila kumikilos, at kung gaano sila kahanda sa loob. Ang isang stoic na lalaki ay hindi nagpapadala sa emosyon ng iba. Hindi siya desperado. Hindi siya sunod-sunod sa babae na para bang ang buhay niya ay nakadepende sa atensyon nito. Sa halip, nakatutok siya sa kanyang sariling paglalakbay.
May direksyon siya, may disiplina, at may malinaw na presensya. Kaya imbes na siya ang humahabol, ang babae ang nakakaramdam ng puwang, ng misteryo, ng kagustuhang makilala siya. Sa bawat kumpas ng kanyang galaw, hindi niya kailangang ipagyabang. Tahimik, kalmado, pero ramdam mo na may bigat ang kanyang pagkatao. At kaibigan, iyan ang nagiging dahilan kung bakit siya ang nililigawan at hindi siya ang laging naghahabol. Ngayon kaibigan, narito na ang sampung katangian ng lalaking habulin ng mga babae. Una, ang lalaking may disiplina kaibigan, lahat nagsisimula dito. Ang lalaking may kontrol sa sarili ay hindi basta-basta natitinag ng tukso, bisyo o kahinaan. Kung kaya mong kontrolin ang sarili mo, sa pagkain, sa emosyon, sa galit, sa kalibugan, yan ang nagiging basehan ng tunay na respeto. Ayon kay Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find the strength." At dito nakikita ng babae, hindi ko siya basta makokontrol, hindi siya basta-basta natitinag. Kaya siya ang kusang hinahabol. Pangalawa, ang lalaking may ambisyon at direksyon. Hindi kailangan maging milyonaryo agad. Pero ang lalaking may plano, may pangarap, at gumagalaw papunta doon, yan ang nagiging magnet ng mga babae. Kasi ang lalaki na walang direksyon ay madaling kalimutan. Pero ang lalaking may ambisyon ay nagiging inspirasyon. Sabi nga ni Marcus Aurelius, ang halaga ng isang tao ay hindi lalong malaki kaysa sa halaga ng mga ambisyon nito. Pangatlo, ang lalaking hindi madaling makukuha. Kaibigan, lahat ng bagay na madaling makuha, madaling kalimutan. Pero ang lalaking may boundaries, may standards, at hindi basta nagpapadala, siya ang pinapahalagahan. Hindi ito pagiging suplado, kundi pagiging hindi desperado. Ang babae ay natural na hinahabol ang mga bagay na may halaga. At ikaw, kung hindi ka madaling ibigay, mas lalo kang hinahanap. Pang-apat, ang lalaking marunong makinig ng totoo. Hindi lahat ng lalaki marunong makinig. Karamihan ay nakikinig lang para makasagot, hindi para makaintindi. Pero ang lalaki na kayang pakinggan ang babae ng walang paghuhusga, ng may pag-unawa, yan ang lalaking naiiba. Sabi ni Marcus Aurelius, makita ang mas maraming pagtanggap at magsalita lamang kapag ito ay magpapalaki sa kapayapaan. At dito, mas lumalalim ang koneksyon at mas kusa siyang hinahanap.
Panglima, ang lalaking marunong magpatawa at magaan kasama. Hindi ito tungkol sa pagiging clown. Ang tunay na nakakaakit ay yung kayang gawing magaan ang mabigat na sitwasyon. Dahil sa isang mundong puno ng stress at problema, ang lalaking nagbibigay ng peace of mind at saya ay kusang hinahanap. Pang-anim, ang lalaking may presensya ng kapayapaan. Kaibigan, may mga tao na kahit wala silang ginagawa, ramdam mo ang bigat ng kanilang presensya. At may mga lalaki naman na baliktad, mapayapa, magaan at nakakakalma. Ito ang lalaking nagbibigay ng seguridad at assurance. Sabi nga ni Marcus Aurelius, walang lugar kung saan makakahanap ang tao ng isang mas tahimik o mas walang kabahala na tahanan kaysa sa kaniyang sariling kaluluwa. At kapag natutunan mong dalhin ang katahimikan sa sarili mo, magiging magnet ka sa iba. Pangpito, ang lalaking may respeto sa sarili at sa iba. Ang lalaki na hindi kailangang manlait o manira para magmukhang mataas. Ang lalaking hindi babae lang ang habol, kundi dignidad. Kapag may respeto ka sa sarili mo, kusang dumadating ang respeto ng iba. At dito, mas lalo kang hinahanap ng babae. Pangwalo, ang lalaking may paninindigan. Kaibigan, gaano karaming lalaki ngayon ang walang backbone? Madaling magbago ng isip, madaling magpaikot ng mundo ng iba. Pero ang lalaking matatag, may paninindigan at naninindigan para sa tama. Yan ang lalaking naiiba. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Hindi kailangan ipaliwanag kasi nakikita mismo sa gawa. Pangsyam, ang lalaking hindi kailangan ng validation. Kaibigan, may mga lalaki na ang buhay ay umiikot sa likes, papuri, at recognition. Pero ang lalaking hindi nakadepende sa opinyon ng tao, kundi matatag sa sarili, siya ang tunay na malaya. At dahil hindi siya desperado sa pansin, mas lalo siyang pinapansin. At pangsampo, ang lalaking marunong magpakita ng pagmamahal ng tama. Hindi sobra, hindi kulang, hindi alipin, hindi rin manhid. Ito ang lalaking marunong magmahal nang hindi nawawala ang sarili niya. At dito, nararamdaman ng babae ang tunay na halaga niya. At kapag naramdaman nila ito, kusang hahabol sila. Dahil bihira ito sa panahon ngayon.
Kaya kaibigan, tandaan mo ito, hindi kailanman tungkol sa pagiging pinakamaganda ng panlabas, kundi sa lakas ng loob, sa presensya, at sa direksyon ng isang lalaki. Ang mga babae, likas na naaakit sa lalaki na may sariling mundo, may sariling pamantayan, at hindi natitinag ng pansamantalang tukso o damdamin. Kapag nakikita nilang buo ka sa sarili mo, doon sila nahuhulog. Doon nila gustong sumabay sa biyahe mo. Ayon kay Marcus Aurelius, ang pinakamalaking tagumpay ay ang makontrol ang sarili. At kapag nakaya mong kontrolin ang sarili mo, hindi mo na kailangang manghabol. Ikaw mismo ang posteng tinutuluyan ng iba. Kaya ngayon, kaibigan, tanong ko sa'yo, handa ka bang maging ganitong uri ng lalaki? Isang presensya na hindi makakaligtaan, isang karakter na hindi kayang talikuran, at isang tao na kusa nilang lalapitan, hindi dahil hinabol mo sila, kundi dahil pinili nilang habulin ka? Kaibigan, kung titignan mo, ang lahat ng mga uri ng lalaking hinahabol ng babae ay hindi dahil sa panlabas na anyo o material na bagay. Ang totoong dahilan ay dahil sila ay may karakter, may prinsipyo, at may sariling lakas na hindi madaling mabuwag. Ayon kay Marcus Aurelius, ang kaligayahan ng buhay mo ay depende sa kalidad ng mga isipan mo. Kung paano ka mag-isip, kung paano ka magdisiplina ng sarili, kung paano ka manindigan, yan ang bumubuo ng aura mo. Yan ang dahilan kung bakit ikaw ang hinahanap. At sa huli kaibigan, tandaan mo, hindi mo kailangan maghabol. Ang kailangan mo lang ay ayusin ang sarili mo. Dahil kapag maayos ang sarili mo, natural na ang tao ang lalapit at hahabol sa'yo. Ngayon kaibigan, gusto kong tanungin ka, sa sampung uri ng lalaking binanggit ko, alin ang pinaka nakikita mo sa sarili mo? At alin ang gusto mong mas lalo pang pagtuunan ng pansin? Huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito dahil marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa buhay, sa pagmamahal, at sa kung paano ka magiging mas matatag at kaakit-akit sa paraang hindi peke. At i-comment mo sa ibaba, ano ang pinakagusto mong ma-develop sa sarili mo bilang isang lalaki? Gusto kong mabasa yan dahil baka sa susunod na video, yan mismo ang ating pag-usapan.